Sa atin pong mga kapwa Manileño at mga kababayang Pilipino, kinalulungkot ko pong ibalita sa inyo ang pagpanaw po ng ating minamahal na si Vishwa Maali na mas kilala po nyo sa pangalang Mali dito po sa loob ng Manila Zoo sa ganap ng three forty-five ng hapon ngayon pong araw, November twenty-eight. Kasama ko po dito ang ating officer in charge, si Director Olan Marino, si Doctor Domingo, at ang dalawa pong tagapag-alaga kay Mali, si Noel at si Mang Boy. Gusto ko lang po namin ipaalam sa inyo na kasalukuyan po ay ginagawa natin ang necropsy upang malaman natin ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Bukas po ay magkakaroon tayo ng isang press con para po ma-update namin kayo sa tunay pong nangyari sa ating pong minamahal na si Mali. Muli po, pumanaw na po ang ating minamahal na si Mali.